Anak, willing jud ko nga mo kanang mo turn over sa isang mga anak nila. Kasi ganahan sila, kasi ganahan sila. Matiman sa kanang nay kuan mga anak kay murag di na pud maadyo nga ako na lang si kanunay ano konsukan ba nga kanang ingana grabe agahang pag-atiman nila dari, guys, tinuod laman jud. Hey guys, good morning. Kanya mong buhi ko, guys, kuan. Ano jud mi bayda ni sa ang truck. Basta ingaron nga pizza. City nga tus utso, duha ka adlaw ja. Kani didto man is among gawa sa among bay gamay bay ni Imim, kaso karon gibalhin dani kay di naman sila makapwesto didto kay daghan mag ni parking. So gibalhin dani sila sa Astrodome dapit. Hi guys, gikan na demi sa kuan kanang bayad mi og buhi ko kay ting bayad og buhi ko rong pana hinja, guys. Ikan ka mga alitag mani oh. Bahala magpurigit. Kita guys, karon di ay kadeng mo darong galaw gapak. Ang grabe ang bangod. Sa ngaron nga. Buwana. Grabe ang kuan, guys. Init man ta pero ha? Ano kani kay di na kaldo light tide, blue tide na. Doon sa di ay, naku, masunod pa sa dami. Tapos na diyan sa guys, oh, itong limang tatay duyan, ano? Grabe, no? Good ba, ang ano ni diring dapit, aga? <coughs> Low tide man eh, di na high tide. Tide ba doon? Uy, ginoo ko. Wala, lagi ta kaligo na lagi ko. Na. Pero kuan guys, maglibog ka sa kuan ba sa kaning murag dari ra jud siguro dapit sa kaning akbang magad siguro ning Valencia sa kuan kanang yun sila Mindanao ba to? Lahom nga dagat sa mo na sa guys nga habagat dari nga na jud nahitabo. Inja kanang naay sa una malisang ko magkananay malisang ko magtanaw dana ba nga nya na ag kanang ba darag siga karon medyo naka mubundo na ko gamay nga kanang okay na ko nakaadto para sa una nga sus Ginoo. Laot niya ko mahayag na nga bakit na baga kay ang mama. So una. Inday kay madok man ani.
Oh, kay mo mukuha man imong heartbeat.
Ba? Wala ka na. Ano, di. Bagtay man na niya. Pila man? Pila man siya?
130 lang.
Over agari mo diri ning kuan. Sa tok ginagtok na inagtiyag man na nang gana naka hulong na ko ano. Kining araw. 120.
Wala ko kabantay as last ni jang hagto. Nakos 120 kapin.
Ah, okay na 120. Pila?
140 lagi pero 110. Sure. Init man.
Ya, kanina ka sa court. Ko ano ka din ha?
Gugay ka ni tigtuog mao na.
Wala, sige pagduha.
Likod.
Hindi na ko na patay ko sa cellphone.
Ah.
Kaya malaglag mo ka niya.
Yes, ano ba man?
Balik naman ta. Siko.
120 over 90.
A few moments later.
Hi guys. <laughs> Atot na. Naglabas sa uniform ni Buboy ug kani mga nagkalat ra ang gipan guys, gamay ra ang gilaban kanila duha. Wala pa naghana na ah. So kana kang kuan pa na kang atilit na pa ng kuan bahin. So, diya kay malanganin man lagi oras og kuan guys na kanay maglaban pa na po tanan di na ma kaya sa ang power magluto pa ko paluto. So balik na ko sa kung sa jayang tinuod nga kuan kanang nay araw-araw adlaw no kanang kuan na dari sa Valencia. Sakit jud ko na guys nga naa juy usa ka ning misis na ba nga kananay asa kuno ag kanang kang Mario kuno nga kwarta nagputar ba, pero ako kaila og kinsa si Jack ja kananay Mate ni na ang ay i kuan guys ko si Jack kay baw sa tinuod na nga kanang sitwasyon ko. Wala wala akong pagkain, wala akong pagkain din na na gali ang hero ako gali na pagkain. So tisa sa pag di ko sa pamagparad og istorya kanay ako na man sa mga kuan diha, wa na ko nagkwenta ug unsay ahong kanan ay kaya na ni kuan ni sa iyang mga bata nga na guys, darawa di lalim pa magasikas maglaba, magpakaon, magluto, magkuan sa kanan na ay grabe.
Kanang ijang mga kuan, guys, kanang ijang kanang among nadawat nga para silang konsumo. Tanan jud na nga kanang adlaw anang gisuwat kung say gasto, abonado pa ko ha, abonado pa ko, nakapangutang pa ko tungod kay kanang nay di laman jud na i kuan dani sa ang vlog. Wa mo kahibaw, wa mo na side og unsa jud daghang tinuod nga sitwasyon kay na may mga bagay nga di jud mo pwedeng i istorya. Ya. Okay. Nag kuan gani ko kanang yan eh. Kasi nga ni. Nako gani ko kanang gihatag sa doktor nga i kanang gi-refer gali ko sa ka doktor, pero di na lang sila nabuhatan, guys, kay lisod na. Ikaduha, gikapoy na jud ko sa ang sige katamo na ni hanggang. So ano naman sining ang tuson sa sakit ko kay bawo basin o kani nga sakit nga ang gibati sa stress ni kay naglibog ko kay ang second opinion dani sa ahong ko anang doktor nga giduulan sa basa ni sa base ko sa basa sa dito sa Cebu ug sa doktor nga second opinion na sa ahong MRI na ako'y kanang murag ding crack bitaw sa bukog na dinhi sa ahong kuan liog. So ang gibati kanang sakit ahong likod o diri sa abo sa ahong baligkawang. So mao siguro ni, guys, nga mao ni ang gi kuan dyan. Kani sa akong gam sa naglahi jud ni sa kanang nabasa nila sa ang MRI. So gi-refer ko og ortho ni Dr. Mondragon kay gusto ko na basin og madapa ko no ni og kanang therapy o unsay diyang kay istorya o operahan ba kay mga si Jai kanang na ay gagmay nga nerve siguro nga naa diri sa ko. Di ka nakasabot ko, di ko ka explain. So agha dyan gipasa niya na ba disgrasyada ko sa motor kaning ang bali. So mo na iyang gi kuan nga basig dana na nagikan ang kaning ang gibati sa kanang kuan. Basig dihan nagikan ni sa ahang sakit sa diri sa likod. So karon di na ko kaadyo mo trabaho og kanang mabagat, kanang okay ra naman ginagmay ra laba kay kung pinagbagat di ko mga sa. So ang laban ginagmay ra. So lisod ka sa ang sitwasyon, guys. Unsa ingnan pangitaan pa ko kwarta. Di ba sa minilyon ang kwarta ni Mario? Kahit ba di na pwede istorya, dili minilyon ni ang kwarta.
Kay ug ako, guys, sobra-sobra pa jud daghang kwarta sa panginahanglanon sa isang mga anak ug dari namo. Kana ahang bahay sa taas dugay ra nang nahuman. So nakapataw na gali ko na nagportahan tungod kay kuan kana na ay naing abang. So hanggi ipon ag abang dana nga 6 months sa katong nangabang diha nga mga trabante sa Pikas Building. So mga nakahimo ko naka ang ipon-ipon na kay nahinay ko pa pahimo sa Mindor. Hindi wala ginagis nga di man intan sa kapanilang kwarta, labi na karon nga ting klase na, daghan kaadyo og project, napay monthly exam, napay monthly sa eskwelahan, magbayad ko. So ug sige sa mga likan magikutar, kay baka jud ka og kanang naay kuan. Ako gali, guys, sa ko galing gusto na na silang gusto na nang ito number ng mga bata o kinsa may kanang may pamilya na kinsa nakakita ni isang vlog. Gusto na na ito number na nang isang mga anak. Kanang ay tungod sa kanang ora bitaw og lisod kaadyo para na di lang masud na nay mga butang nga di nimo pwedeng i kay i-istorya kay basin og ikaw pa yung masamaan sa mga tao. So ako, okay ra ko, kaya ra na mo pasensya ko tug kaya dyan na mo pasensya ko sa kanang nay ang pag-atiman nila. So lisod kaadyo magatiman og kanang di bitaw jud gikan sa imong kanang kuan nga imong giyangkag anak, pero di jud nimo gikan sa imong kuan kay lahi ra kaadyo ja. Di katuuhan, dahil o di na maminaw, unja magbut nagila, unja mahadlok pud ko kay hindi ko pa katubra ko sa may am-am, di ko pwedeng madakag tingog, di ko pwedeng musinghaw, di ko pwedeng mapasakit. So, sus, Ginoo, lisod jud, lisod, lisod. So, mana nga di jud ko ninyo angay kanang ako ana na hinabtan or kanang inyo ko kinsa man mo adyo ko ninyo ko kanang gusto mo ang i-turn over ninyo ni isang mga anak para di mo magkanang naay sige og total og asa ang ilang kwarta kay para na ako'y kalinaw. Kaya ako ra ba dyan sa tinuod naman og ako ra jay kanang ang kagalingon ra ang kanang ang buhion kaya ra ba sila kay ubot ko na naon di dyan ta na tulubagon sila, pero pagkahalaman nga na ako'y good heart nga naluoy ko nila kay malagi sa ilang sitwasyon dya.
Wa ko'y mo dawat nila mo na yung kakuanan na. Sige na ko ingon nga kasi gusto mo nga kamoy mo aligra. Diya kanang ay ang problema ang si Marjorie di jud na si musugot mo na ako maluoy po ko, labi na kay di sa kalakaw diya kanang ay maluoy magud ko na yung mga bata diya agahalaman nga ako wa di mo ko apektado ako ning share ako sa akong kagalingon ba kay sakit pud para naho nga kanang nay kanunay na naman jud ko sa una sa wapas Mario na mura ko og kwarta nga na andiya ka na ay tanan naman si Dari na ikuan sa mga ambot na manainggit ba or something sa ilang mga huna-huna andiya. So, ako naman guys, ako ini-explain ako sa ahang side kay murag kanang naay naglibog ko og ngano nga kanang naay naghikortar. So kung gusto gali mong kanang naay basin ako kahibaw og kanang naay matulog kong Mario mga tanak ko og kanang naay kinsa din ni mga tao nga basin isarang kadugo or kanang o kahibaw isa ba uyab unsa ba o kakuan ga kay bisan sa una pa guys, sa una pa jud nga kanang nag-uban kami na mo hilabot na ako kay bawo nga labas dyan kanang uyab nga itago diya kanang ay. Pero sa bagay daghan kong na kuan ni dya na discover sa katong ano sa diha kay ang ilang cellphone kay ako ni naghawid, so daghan ko na discover ni dya basin kanang na ay o kanang na ay na magalit sila yung relasyon or kinsa, basta kay kuan kay basta kay nakoy daghan kadtong na discover sa cellphone nga daghan sa mga ka-chat nga mga baji. Pero ako man na nahagi kuan gi mind kay nakaibaw man ko guys nga unsa ko niya, unsa po ko niya pa kuan pa treat pagtratar as kanang naijang ka partner. So nakaibaw ko pero daghan day sa mga gitago siguro isa pang kalingawan or mga something nga na kato. Pero agahalaman pod guys, basi interesado sila mo alaga sa iyang mga anak, willing jud ko nga mo kanang mo turn over sa iyang mga anak nila. Kasi ganahan sila, kasi ganahan sila. Matiman sa kanang nay kuan mga anak kay murag di na pud maadyo nga ako na lang si kanunay ano ba nga kanang ingana grabe agahang pag-atiman nila dari guys, tinuod laman jud. Sa karon ko kanang gali ko og tagalaba, tagahinlo. Kay di na jud na kaya nga nang bati. Nga to nga Miss Indira na sa among ibayad dya. Kanang nailaba hinglo na na apilag laba pero karon adlaw man Merkules, so Ah, dyan gilaban ang ijang ko ang duha ka uniform kay wa sa isuot ugma kay duha ra naman na ijang ang napat nga kaso ni si Zabali upat, so ang duha di naman mosigo kay si Zumar nanda kay naman. So ang gilabag duha ka kanang na ay ijang uniform tara Webes ug Biyernes siya. Wala nga. Ag kaning mga bedsheet, mga bagat, mga kanang ay hatin. Di na sila nakakaya kay di na ko sa doktor nga YouTube pangar sa og bagat. So maano. Pakan sa di ko zero. Guys, na gilod na nagahang ko basa og kuan. Tawong. Inja kuan money among sudan nilawong. Sorry guys, utan with bulad. Guys, ano. Nakagngisi si Marjorie, guys. Oh. Sa utan ngi dako na siya ngisi.
Ikaw man gud kugutan.
Ah, guys, oh, dako ngisi guys, oh, kay sa kunong suwa nila uy with buwad.
Init pa nila.
Init pa na wag na sa.
Nya naman.
Ngani ta guys, kaluto na di ko sangutan. Mut bulad. Ja dilis. Mo dyan yung kombinasyon. Ang sabaw. Kaya naman tayo luto. Buwad. Hi guys, maghatod si daw kuan. Mag daday ni o shit o kung na kailangan transient karon. Inang isa ka.
Ay, tubi ang butterfly.
Mulupad man na. Henshin! Ma'am?